Pero dahil nga po medyo tumatagal na yung paghihintay namin ay pwede na po ako malate sa trabaho. Kaya naisipan ko na pong i-video yung sitwasyon ng traffic dito. Para po sana may mapakita akong dahilan at pruweba sa aking opisina kung sakaling ako po ay malate. Kaya kinuha ko po itong cellphone ko sa cellphone holder ng motor ko at inumpisahan ko na nga po mag-video. Pero napansin po ako ng grupong ito na nagbibideo. Kaya yung dalawa po sa kanila ay lumapit po sa akin. Sinita po ako at pinagsabihan po ako na bawal daw mag-video. Tinanong ko po sila kung bakit bawal mag-video ay public road naman yung binibidyohan ko.
Bakit bawal? Bakit? Ano ba yan?
Ah, ano po yan eh, bawal po yan.
Ano po? Bakit? Bakit bawal?
Private po yan eh. Opo.
Hindi, okay lang. Public road to eh.
Hindi po.
Public road. Oh, huwag mo akong anuhin. Huwag mo akong... Oh, sige, sige. Okay na. Alis na kayo sa akin. Lumayo kayo. Pre, lumayo ka sa akin. Teka lang, bakit i-delete?
Hindi po kasi nag-ano po kayo ng ano eh.
Public road to eh. Public road eh. Na ano?
Yung private po yan eh. Bakit kailangan niyo po ano?
Oh, dito, dito, traffic oh. Sir.
Singalan kami naman.
Oh, ano, gugulpihin niya ako, gugulpihin. Kinuha niya yung susi ko ha.
Hindi
Kinuha niya yung susi ko. Hindi ko alam kung sino sila. Kinuha niya yung susi ko. Hindi ko alam kung sino sila. Ito. Kinu kinuha mo yung susi ko.
po yung ano po ng private eh. Private vehicle po yun eh. Bakit po kailangan
Sir, public road ang binidyohan ko. Public road. Anong masama dun? Sir, papasok ako sa trabaho. Maawa kayo sa akin.
Ganito po sir.
Sir, papasok ako sa trabaho. Teka lang, teka lang. Sir,